40 pesos na incentive kada puno sa matatanim na abaca, ibibigay naman ng PhilFida sa mga magsasaka ng Leyte at Samar. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
May tig 40 pesos na incentives ang bawat magsasaka ng abaka kung magtatanim kada isang puno ng abaka. Ito ang sinabi ni Philippine Fiber Industry Development Authority Regional Director Willard Sinahon. Ayon kay Director Sinahon, sa lalawigan ng Leyte may mahigit 600 ka hektarya na abaka ang tataniman at sa Silvino Lobos sa Southern Samar, sa intercropping may mahigit 1,000 hektaryang sakahan ng abaka. Ito lang tugon ng hiling ng PhilFida sa Kongreso na madagdagan sila ng pondo para mapalago pa ang produksyon ng abaka sa Eastern Visayas matapos atakihin ng banjitap at musik. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo, Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.